Magandang araw po sa inyo. Ako si Risa Hontiveros ng Team PNoy. Sa lahat ng patuloy na sumusuporta, sa loob man ng Pilipinas o sa labas, sa lahat ng mga volunteers, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala at pakikiisa. Nakakataba ng puso na kayo ang kasama ko sa kampanyang ito. Palagi ko pong sinasabi na kaya pa nating baguhin ang direksyon ng eleksyong ito. Naiintindihan ko ang pagkadismaya ng marami sa tuwing lumalabas ang resulta ng mga surveys na parang ang hirap makapasok sa Senado kung ikaw ay isang ordinaryong Pilipino. Naiintindihan ko kung saan nanggagaling ang pakiramdam na parang ang Senado ay exclusive club lamang ng iilan. Pero kaya pa nating baguhin ang kwento ng eleksyong ito. Naniniwala ko na dapat sa ating politika, mas matimbang ang paniniwala at paninindigan ng isang kandidato kaysa sa kanyang apelyido. Sumabak ako sa mga debate sa kampanyang ito at buong loob na inihayag ang aking mga pananaw sa iba't ibang issue. Sa usapin ng R H Law at diborsyo, sa pang-aabuso ng N P A at pagbubuwag ng mga political clans, sa pag-abolish ng pork barrel at pagharap sa katiwalian at kahirapan. Kahit pang alam ko na makakasagupa ko ang mga maimpluwensyang iilan. Naniniwala po kasi ako na dapat ang isang public servant ay may mga paninindigan na kaya niyang ipaglaban. Sa ating demokrasya, dapat mas mabigat ang integridad at track record ng mga ipinaglaban kaysa sa pera, patalastas at political clan. Hindi ko man kayang tapatan ang pang-T V ad ng ibang mga kandidato, sana sasapat ang track record ko ng pagsulong ng interes ng mga mamamayan. Ang pakikipaglaban sa katiwalian, lalo na nung panahon ni G M A, ang pagsasabatas ng Cheaper Medicines Law at C A R P Extension with Reforms, at ang pagbibigay boses sa mga marginalized sectors, mga magsasaka at manggagawa, mga kababaihan at kabataan, mga estudyante at mga L G B T. Mga kasama at kababayan, may ilang araw pa bago ang eleksyon at hinihingi ko ang inyong tulong para baguhin natin ang direksyon ng eleksyong ito. Kailangan natin ng isa pang people power sa balota. Hindi man bigatin ang aking apelyido, ngunit alam kong dahil sa inyo, bigatin ang aking mga laban. Ako po si Risa Hontiveros, tumatakbo bilang senador. Bago man ang pangalan, handa ko po kayong ipaglaban. Maraming maraming salamat sa inyong suporta.